Mga kaagoy, hindi ko ina-expect yung nangyari sa akin ngayon.
Hindi. Pina...
Pinasukan ako ng garapata sa tenga ko. Kaya agad-agad ako pumunta ng hospital para magpatingin kung garapata nga talaga yung nasa tenga ko.
Kaya... Para... Kung...
Alas kwatro pa nga lang ng madaling araw ako hindi makapakali.
Pa...
Para kasing may gumagapang sa tenga ko. Nung una pa nga lang mga tol, ang akala ko lang dumi na malaki.
No. Ang... Dahil...
Dahil hindi ko na nga matiis ito.
Talagang
Talagang nararamdaman ko talaga na may gumagapang talaga sa tenga ko.
Kaya...
Pinatingin ko sa jowa ko at kay ate ko kung may garapata nga talaga.
Kagabi.
Gabi nga katabi ko nga yung aso kong natulog.
At
Habang pinapresletan nga nila yung tenga ko, meron nga silang nakitang garapata sa tenga ko.
meron.
Kaya ako pala to binidyo mga kaagoy para sa awareness ng karamihan, lalong-lalo na sa mga may aso.
Kaya... Mararam.
Nararamdaman mo talaga yung gapang ng garapata sa tenga mo.
Palipat.
Lipat-lipat kasi ng posisyon.
Nahihirap.
Nahihirapan nga kaming tanggalin ito.
Kaya.
Kaya sa mga mga aso dyan mga tol, palagi niyong paliguan ng mga aso nyo. Hindi ko nga alam kung paano nagkagarapata yung aso namin.
Hindi ko. Siguro.
Siguro sa kakagala niya, kaya siguro nadapuan siya ng garapata. Kaya sa mga may bata dyan, ilayo nyo muna yung anak nyo sa aso nyo kapag alam nyo may garapata.
Eh,
Delikadong delikado pa naman kapag nangitlog sa tenga.
pilit.
Pilit nga namin tinatanggal para hindi na nga ako pumunta ng hospital. Kaso yun nga lang mga kaagoy, ayaw talagang matanggal.
At dahil.
Nahihirapan nga rin yung jowa kong magtanggal dito. At saka delikado rin, baka kasi matusok yung eardrums natin.
Baka. Kaya.
Kaya mas mabuti talaga magpatingin talaga sa doktor.
Aw. Araw.
Hindi ko na nga kaya, kaya agad-agad na nga ako pumunta ng hospital para ipatingin sa doktor.
Para. At.
Nang matanggal nga na tong garapata sa tenga ko. Sure na sure talaga ako mga kaagoy na garapata talaga tong nasa tenga ko.
Malapit.
Malapit nga lang tong hospital sa amin. Kaya mga kaagoy, para sa kaligtasan natin, panatilihing malinis ating mga alagang puppy para wala talagang kumapit na garapata.
Kaya. Panat. Ang. Para.
Sobrang kinakabahan nga ako, parang marami kasing garapata na nasa tenga ko.
So.
Sobrang hirap kasi nito, baka kasi mangitlog, ma-infection pa yung ating tenga, magka-problema pa tayo.
At. Pum.
Umilap muna nga ako para makapasok nga tayo sa loob.
Kaya.
Kaya malaking alarma to para sa atin.
Nakat.
Katulad ko na may aso. Kaya kung katabi nyo ang aso nyong matulog, paggising nyo sa umaga yung higaan nyo, double check nyo.
Kaya. Ito. Ba.
Baka kasi merong garapata na hindi natatanggal.
May.
Hirap na.
Mas.
Mas magandang maging maingat. Nasa registration na nga ako mga kaagoy. Alam nyo ba ang pakiramdam ng tenga ko?
Alam. Yung.
Yung maramdam mong may gumagapang talaga na may tumutusok, na ayaw matanggal, ewan ko ba kung humihigop na ng dugo.
Na. Kung. Meron.
Meron kasi yung garapatang wala pang higop ang dugo.
Feel.
Feel ko mga kaagoy yung garapatang nasa tenga ko, meron nang nahigop na dugo.
Meron.
Kaya agad-agad na nga ako pinapunta kung saan talaga ako magpapatingin.
Kaya. Bali.
Hihintayin ko na lang na tawagin ako dito bago tayo makapasok.
Bag.
At mga ilang minuto nga ay tinawag na nga yung apelyido ko.
Kaya.
Kaya papasok na nga tayo. Bali nag-ask ako sa doktor kung pwedeng i-document.
Hindi.
Hindi daw pwede.
Kaya.
Kaya hindi na natin maibibideo mga kaagoy kung paano nga nila to tinanggal.
At.
Ito pala yung natanggal sa tenga kong garapata. Ang sabi ng doktor, itong garapatang to ay nakahigop na na ng dugo.
Ang. Mat.
Taba-taba na kasi itong ating garapata. Kaya kung ako sa inyo mga kaagoy, doble ingat tayo.
Mag. El.
Lalong-lalo na kapag meron kayong mga bata. Ang payo rin sa akin ng doktor, mag-ingat na lang daw ako para hindi na daw maulit na malagyan ng garapata yung tenga ko.
Ang.
O sige na mga kaagoy, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!